Ang Real Compañía de Filipinas ay nagkontrol sa kalakalan. Ang Polo y Servicio ay sapilitang paggawa sa imprastruktura. Ang sistemang encomienda naman ay pagpapataw ng buwis at pang-aabuso sa lupain. Mga patakarang kolonya ng Espanya sa Pilipinas. Real Compañía de Filipinas itinatag noong 1785. Ang Real Compañía de Filipinas ay isang kumpanyang pangkalakalan na layuning paunlarin ang ugnayang komersyal hindi lamang sa pagitan ng Espanya at Pilipinas kundi pati na rin sa pagitan ng mga kolonya ng Espanya. Sa pamamagitan nito, nais ng Espanya na kontrolin ang kalakalan at mapalago ang ekonomiya ng kolonya. Ngunit nagdulot din ito ng pag-usbong ng isang uri ng panggitnang klase sa Pilipinas dahil sa pagpasok ng mga mangangalakal mula sa ibang bansa tulad ng Ingles, Amerikano, at Chino. Sapilitang paggawa o Polo y Servicio. Ang Polo y Servicio ay isang sapilitang paggawa na ipinataw ng mga Espanyol sa mga lalaking Pilipino. Kailangan nilang magtrabaho ng walang bayad sa mga proyektong pampubliko tulad ng paggawa ng kalsada, tulay, at iba pang imprastruktura. Ito ay isang anyo ng pang-aabuso at nagpapakita ng kolonyal na pagsasamantala sa lakas paggawa ng mga Pilipino na nagdulot ng matinding paghihirap sa mga nasasakupan ng Espanya. Sistemang encomienda. Ang sistemang encomienda ay isang sistema kung saan ipinagkatiwala ng hari ng Espanya ang malalaking lupain sa mga encomendero, karaniwang mga Espanyol, na may karapatang mangolekta ng buwis mula sa mga katutubong Pilipino kapalit ng proteksyon at pagpapalaganap ng Kristyanismo. Sa praktika, naging dahilan ito ng malawakang pang-aabuso, sapilitang paggawa, at pagsasamantala sa mga katutubo na nagdulot ng pagkasira ng tradisyonal na pamumuhay ng mga Pilipino at paglala ng kahirapan sa mga nakalipas na panahon. Sa kabuuan, itinuturing ni Agoncillo na ang mga patakarang ito ay bahagi ng sistemang kolonyal na naglayong kontrolin at pagsamantalahan ang Pilipinas para sa kapakinabangan ng Espanya, na nagresulta sa paghihirap ng mga Pilipino at naging mitsa ng pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino at pakikibaka para sa kalayaan. Ang mga patakarang ito ay nagdulot ng matinding paghihirap at pagsasamantala sa mga Pilipino. Naging mitsa rin ito ng pag-usbong ng nasyonalismo at paglaban para sa kalayaan.